Sa darating po na election for mayor ng Manila, sino po yung napupusuan po ninyo? Sa tatlo pong to. Evening sa inyong lahat. So, andito po tayo ngayon sa San Andres, Manila, kung saan magka-conduct tayo ng Kalye Survey. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Sino po yung napupusuan po?
SB kami, SB.
SB. Bakit po si SB?
Para bago naman. Subok na yung dalawa eh.
Sa tingin niyo po, ano po yung pagbabago na magagawa ni SB para sa Manila?
Marami. Marami sa isa unang-una sa mga senior pa lang eh.
Senior.
Yung ATM, laking bagay na yun. Sa matatanda. Sa kada gagawin 2,000. Sa maraming magagawa yan. Sa kanya, nakikita pa lang sa kanya eh.
Yorme. Bakit po si Yorme?
Yan ang napupusuan ni dati.
SB. Ako naman.
Bago naman. Sa tingin niyo po, Tay, ano kaya yung bago na magagawa ni SB?
Yung mga ano, yung kagaya ng mga vendors, yung mga jeepney, yung sa nasasakupan ng Distrito 5. Yun naman talaga ang ano rito eh. Yun naman talaga ang gusto nilang mangyari, mabago yung although na ganun pa rin ang kalakaran, kaya lang medyo ano naman nila.
So, para po sa inyo si SB.
Nagbenta kasi ito ng Divisoria Mall.
Nagbenta ng Divisoria. Pero kung bukas na po yung eleksyon, tatay, sino po yung iboboto po ninyo?
Ito, babae.
Si Honey Lacuna. So, bakit po si Honey Lacuna?
Eh, ayos yan. Maganda nga na yan, Mayor.
Mayor. Si SB. Bakit po si SB?
Bago naman.